Guys, nandito tayo sa isang ano, forest nature dito. Oh. Ang ganda dito ng tanawin eh. Hindi ko alam kung sa Balawan ba ito o sa Luna. Kasi galing tayo ng Luna, La Union mga ka-explorer. Dito ako napadaan. Napakaganda rito. Dami nagpipicture taking dito. Ayan oh. Grabe yung mga puno dito oh. Magandang view dito mga ka-explore. Tsaka malamig ang ano, area niya dahil puro puno. Ito po mga ka-explore, pinalipad natin si Neo dito. Yan o, napakaganda yung ano. Hindi natin mano kung anong ano ito, barangay ito dito. Basta galing tayo ng Luna, La Union kanina mga ka-explore ito dito ako napadaan. Ah, ang alam ko dito, diretso ito ng ano eh, Bacnotan Cement sa may factory. Dahil nung twenty twenty-two, dito ako napadaan kami noon eh, dumadaan lagi. Napakaganda dito mga ka-explore, marami nagpipiknik dito. Ayan o, nagpipiknik sila, kumakain dito sa gilid ng kalsada. Ano ito, pasyalan siguro ito. Ayan o, napakaganda dito mga ka-explore. Kahit mainit ang panahon, malilim dito. Malamig kasi yung mga puno. Mahaba ito eh. Puro puno dito mga ka-explore. Napakaganda yung view. Green na green yung mga dahon. Ayan na si Neo, napataas na doon, nagawi. Dahil nalubat na siya, umakyat eh. Hindi ko na nga matrace ito kung nasaan na ito siya ngayon mga ka-explore. Bahala na. Saan kaya napunta itong aking alaga? Nagloko itong aking alaga mga ka-explore. Oh. Hindi ko na makontrol kung nasaan na. Dahil palubat na siya eh. Ayan, nakikita ko sa monitor mga ka-explore, pababa siya ng pababa, naghahanap siya ng madadaanan. Loko itong aking Neo ah. Ayun, mabuti oh, bumabalik. Bumabalik siya mga ka-explore. Naghahanap siya ng madadaanan paglalanding. Ayun, natatanaw ko na mga ka-explore. Ay, salamat eh. Nagloko itong aking ano, Neo. Andito na, lumanding na. Ayan oh mga ka-explore. Napakaganda dito, nagpi-picture taking. Ang dami dito nagbibideo. Tapos picture, picture. Ayan, napakaganda mga ka-explore. Green, green na leaves, green leaves.